Di ba? Dahil at the end of the day, ang magsasuffer dito pag nagtuloy-tuloy ang away na yan ay ang bayan.
Ah.
Kaya yun ang dasal ko din. Siyempre, ako naiipit din ako dyan dahil ako yung chairman ng Lakas. Siyempre, presidente namin si Martin. And of course, I'm also a senator. Dito naman sa Senado, nagko-conflict. So let's just hope for the best na maayos na to. No? Dahil lang naapektuhan, hindi naman Senado, Kongreso, eh, taong bayan. So,
Pero sir, yung nagkamayan sila, seryoso na yun.
Nagkamay sila, sir, sabi.
nagkamayan, siguro naman, dapat naman maging sincero sa bawat isa.
Sir, kayo nagsabi no na ceasefire muna.
Aba, sir, ceasefire.
Sa pakiulit, kayo nagsabi.
Sinabi ko, oh, ceasefire na ha, tama na ha.
Ano sagot ng dalawa, sir?
Sabi, oo, okay naman, nagkamayan na kami. So,
Sino to, sir? Si Zaldy tsaka si ano? Si Speaker.
hindi, si Speaker saka si, even Zaldy and si,
Si Speaker at saka si SP.
Speaker si
SP, SP.
SP.
it's a good start, no? Hindi man natin mabigla yan, pero hindi natin maawat yung ibang gusto magsalita. But panawagan ko rin sa House, even dito sa mga kasama natin dito sa Senado na o lamig muna tayo ng ulo. It's high time na isipin natin yung mga kababayan natin.
Tapos, sige.
Maipasa natin yung mga dapat ipasa, yung para makatulong tayo sa sambayanang Pilipino. Kaya yan lang.
Sir, wala nang world war yan, sir. Wala nang world war.
I hope wala na.
Sir, nandun si PBBM nung sabihin niyo yan.
Nandun si PBBM. But not in front of him, but not, medyo malayo siya.
Ano reaction niya?
But siyempre, kanina lang, birthday ni
Sir, kailan to? Kailan to? Kanina lang.
Sir, si JPE, meron bang ano request din sa mga congressman tsaka sa mga senador?
JPE. Well, sinabi lang ni JP, oh, you support the president, ha? Sabi ni Manong Johnny. Sabi ko, of course, siyempre, Pilipinas to, Pilipino tayo lahat, tayo nanunungkulan para sa mga Pilipino.
Doon sa nangyayaring world war ng dalawang house, ano bang nasasabi ni JPE?
Kaya yon. Well, hindi ko alam. Hindi namin napag-usapan na matagal. It's his birthday. All right.
Okay, thank you, thank you, thank you.
Thank you, thank you.
Thank you.
Sir!